Lahat na nagpupunta rito sa Creativity Masterclass. Sisikat!
At habang kami ay nandito sa Creative, bumisita rin dito ang Team Kabugok. At syempre, hindi na rin natin papalagpasin ang pagkakataon.
Brad Rico, big shoutout sa'yo! Ay, shoutout sa mga rising star na vloggers natin dyan, ayan oh.
God, part na ako ng Cray TV. Asawa ko lang nagtulong.
Kuya,
Sign lang, yan.
Hands-on talaga si sir, oh.
Kanyero, ba't ginawa mo yan ano posisyon yan?
Ay, talent yan.
Talent ba yan?
Pasasahuran mo ako.
Okay, ikaw magpapasahod dito eh. Sa picture lang tayo.
Okay, picture tayo. Okay.
Grabe, hands-on ka, sir, no?
Oh, hands-on din siya sa akin. Lagi niya akong binibiro eh.
One, one, two, three.
Ay, shoutout sa mga participants natin.
Yay!
Ingat kayo, nananampal yan ha.
Yan, big shoutout kay Brad Rico Vlog. Ayan, more followers to come and God bless.
Yes, thank you ma'am. Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Rodrigo, big shoutout sa'yo. Ayan. More power sa channel and page mo. Yun, balang araw. Magkikita ulit tayo.
Yes. Thank you. Thank you, sir.
I love you.
Thank you, sir. Thank you, sir. So, ayan na nga guys, ah, nakasama natin sa vlog si Sir NORVIN at saka si Ma'am Lovely guys. Ah, napakababait nila, grabe. Wala akong masabi.
Hindi guys, ano lang, ah, magpatuloy lang kayo gumawa ng content. Lagi ko sinasabi yan pag may event yung Ray TV na kahit walang nanonood, walang nagtitiwala sa inyo. Kasi gano'n naman di ba lahat ng mga tao na pag hindi ka pa success, wala naman talaga susuporta sa'yo. Pero pag success ka na, halos lahat nandyan na sinusuportahan ka. Kaya, at the end of the day, sarili niyo pa rin po nakakakilala sa inyo.
Parang tatakbo ng election si Ma'am Lovely. Ayan, so that's it, Sir Redmar. Any announcement? Well, good sa. Sakay na. Sakay na tayo. Okay, so ano yun? Pupunta na tayo sa next activity natin. Lalabas na tayo. Let's go! Okay, picture muna pala with Team Bugok, guys.